Magandang morning, mga boss.
Inom tayo ng
Happy Friday. Happy Friday po. And happy Fiesta, Señor San Vicente Ferrer.
Karon nga nagdadaga.
Tapos na mamonta yung mga litson, mga boss. Yung ating first batch.
Ano mo usika mo kay mo tuyo.
Yung first batch natin, mga boss. 12 po na 8 this afternoon yung ating second batch. At may dala pang dilis yunads. Uy, kadagko pa ni guys.
Tugon na
Tamarong na sa mga
Ano yung mga binawa?
Tamarong.
Nalaikab. Birahe. Para na ipare sa itong ampalaya. So yan, yung ating lahat na first batch, mga boss. This morning po, salang. Ito yung mga belly. So kailangan namin ma-start na mag-ahon ng alas 9 po para before 10 or 10 a.m. sharp ay makaalis na po, magde-deliver na para mahabol natin yung oras dahil tatlong area po kasi yung may fiesta, kaya hindi kami tumanggap ng mas marami pang order dahil hindi na namin kayang mag-deliver po ka malate. So yun lang kaya namin ano po, ma-cater talaga yung ma-deliver para smooth pa rin yung ating trabaho. Alan, start ng, ayan, start na yung mga ganun, mga boss. Plastada ng pagbabalutan. Yan, may mga umorder pa ng manok pero hindi ko na tinanggap dahil limited lang yung supply. Yung daily po this morning. Okay. Start na mag-deliver yung iba. Nagbalot na, mga boss. Yan. Start na magbalot, mga boss. Meron na rin tayong na-release po. Okay, double time. Wala na nakasalang. Wala pa ng alas 10, ahon na lahat. Okay, tayo sa Bool District, mga boss. Start nang mag-deliver. Bali, hiwa-hiwalay po tayong nag-deliver, mga boss. So ka, asa sa motor ay? Sa na lang.
Sabaw.
Aman day. Uy, asa, asa, asa. Okay, adalas ganin nga ato yung mo. Sakto. Tapos ng misa, mga boss.
Yan, deliver na out. Ka-ice cream na si Botchok. <laughs> Diretso na ako mga boss dahil meron pa tayong
Walo.
8 pong tatahiin po. Nahanap tayo ng ulam.
Oo, lagi.
Meron nga pala mga pasahero sa likod.
<laughs>
Mga estudyante po, pinasakay namin.
Ayaw, boy.
Going to school. So, na naman si kape, moron pares yun. Bagong ahon ng moron mga boss. This afternoon mga boss, yan na po yung ating mga ikutin.
Ah, ano sa mga tatay.
Kaki start na rin mag-ikot sa 50 kilos. Ang ibang kasama natin sa pagod na pagod mga boss, tulog. Dahil super init po. Yan, ikab. Patingin-tingin lang yan pero lipong-lipong na una-una na. Gusto na matulog. <laughs> Yeah. So itong isa naman mga boss. So ito sa Alan K naman, kaping-kape pa rin.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay.
Pero tulog-tulog na pala yung mata.
<laughs>
Ano yeah. Hindi pa natin ito. Kisa man ang kanya kuha na po na.
So bukas, Saturday, kaarawan ni Boss Kaki po. Iwan ko lang kung anong plano pero it is what it is mga boss. Ano yung magiging ano po?
Ay, kuha eh.
Kalakaran bukas, yun na yun.
Tawag na to bye.
Dang?
Ha?
Ato nga i-treat si treat daw ni Yunad si Boss Kaki doon sa ano boss, sa Uy, Solid Gold.
Solid. Solid gold.
<laughs> Punta ng Solid Gold. Katawag kuan dito, regular customer dito. Oh.
Sa buang.
Na? Yan yung regular customer ng Solid Gold mga boss.
Buang.
Ikab.
Ikab.
Ha.
Regular dyan.
Tumigil ka sa pagka ganyan mo, Ikab.
Walang magandang idulot yan.
Maawa ka sa mga anak mo, Ikab. Boss, anong gawin natin bukas?
Tulog lang.
Ha?
Tulog lang.
Si tulog. Mulchon pa matugma, anong matulog man?
Okay, ay, ito tayo.
Sa adlaw sa imong birthday ba? Sa may itong kalakihan ni Pohon, muloy Ginoo.
Ha?
Wala lang.
Mga tutag tagay-tagay, bakit-bakit or dali lang ta magtanluay light lang ta, magsugba lang tayo nagmay, kaman. Ha? Dali, dali, dali lang, boss. Ha? Dito lang, dito lang tayo or punta tayo sa ano?
Dito lang tayo.
Ha? Dito, dito lang daw sa bahay lechonan, mga boss.
Kailangan yung mga kwan
Ha?
Kailangan yung mga pagkaw
Kaya man.
Sa orasan ay magsalang na.
2:30, alas 3. Tayo pala ako ng isang belly.
Tulungan eh.
Yan, kakatapos na lang yung magpapula lahat. Na start na rin maglinis, mga boss, dahil yun nga, patapos ang ating laban today. Huling banat. Paglagas dahil sobrang init. Walang tigil yung paglaglag ng mga dahon po. Bukas, meron pa rin tayong ikutin, mga boss. Sabado po. And Sunday na rin. So, dalawa lang yung belly natin this afternoon. Isang large saka isang set belly with two native chicken. Sa ilang walis na sila sa bahay lechonan this afternoon. Nga, madahon po. Butchok ng mga kalaro na. Sa Tagihon. Start tayong magbalot.
Di ba itong tagbilara itong may laganan ba?
Per init. Per init tun sa salangan, mga boss. Start na mag-deliver. Wala pa yung delivery natin si Nads. Kinuha pa. Wala nang ready to deliver po.
Last delivery this afternoon.
Ano pag magkarton?
So, natapos din mga boss. Relax na mga tugahok. Luto si mami ng skabitse para sa mga pagod at puyat ng mga lechonero. And dahil dyan, tayong pampatulog. Pampatulog lang po. Isang kahon lang na coffee. Yan. Yummy. So bukas, meron pa rin tayong konting iikutin mga boss. So till next video, and isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam! Chill na, chill na. Pahulay na. Vamos! Tara! Okay, ito na yung escabeche ni Mama mga boss. Meron pang pritong mga ano, bulaklak. Ah, tapos na rin magtagay. So tapos na rin mag-inuman ng mga tugahok.
Mayong gabi mga boss.
Dali na, nabless na.
Yun na, kaon na, kaon na, kaon na. Kaon na.
Ito,
Pwede na eh.
Ah.
Kompleto, 3 kicks.